Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Napakaganda ng ating topic ngayon, kaya stay tuned ka lang. Ito ang topic natin patungkol po sa Ebanghelyo. May nagsasabi, may nangangaral na yung Ebanghelyo, iba raw yung Ebanghelyo sa mga Hudyo at iba naman ang Ebanghelyo para sa mga hindi Hudyo. May katotohanan kaya yun? Ating alamin dito sa ating channel. Kaya halika, stay tuned ka lang para malaman mo. Mga kapatid, ito po yung mga katanungan at mga komento para mabigyan po natin ng linaw at basahin natin. Tama naman yung sinabi ng pastor doon, Brother Owen. Gospel of Grace, pinapangaral ni Pablo sa mga tulad nating Gentiles. At yung end times, kahit nga yung Kingdom of God, di ba kanino pinapangaral iyon? Di ba sa mga Hudyo? Magkaibang aral iyon, Brother Owen. Katulad po nito, no, may mga nagkomento, magkaiba daw yung aral ng Ebanghelyo para sa mga Hudyo at hindi Hudyo. May katotohanan kaya yon? Kaya't halika, alamin natin sa kasulatan. Basahin natin ito para magkaroon po tayo ng paglilinaw sa banal na kasulatan. Ito po, basahin natin sa 1 Korinto 15:11. Dahil dito'y maging ako o sila, sa gayon kami ay nangangaral at kayo naman ay nananampalataya. Ngayon mga kapatid, naiintindihan ba natin itong mga binabasa natin? Ulitin ko ho. Dahil dito, maging ako o sila. Malinaw po, maging si Apostol Pablo o sino man ang nangangaral. Sinasabi ni Apostol Pablo, sa gayon kami ay nangangaral. Ibig sabihin, iisa yung aral. Basahin nga natin sa ibang salin para maging malinaw pa sa atin. Ano? Dito pa rin po sa 1 Korinto 15:11. Magbasa po tayo sa ang dating Biblia. Tingnan natin. Ano ba maunawaan natin dito sa ating babasahin pa? Maging ako nga o sila. Malinaw po, ha? Sabi ni Apostol Pablo, maging siya o sila ay gayon ang aming ipinapangaral. Malinaw po ba? Ang sabi po dito, no? Balikan natin ang tanong na ito. Yan. Ano ha? Tingnan natin ang mga pangunawang ito. Ang sabi nila magkaiba daw. Ulitin ko po, sabi po ng itong isang nagkokomento sa atin, tama naman yung sinabi ng pastor doon, Brother Owen. Eh, sino kayang pastor yun? Ang aming pinapakinggan, pastor namin ay si Jesus Christ. Sino kayang pastor nitong pinapakinggan ninyo? O ngayon, ang sabi po ninyo, ano ho? Yung Gospel of Grace ipinapangaral ni Pablo sa mga tulad nating Gentiles. Ang tanong ko ba sa iyo, hindi ba siya nangaral sa mga Hudyo? Nangaral din po si Apostol Pablo sa mga Hudyo, maging sa mga hindi Hudyo. Kasi po ang inyong ginawa, yan. At yung end times, kahit nga yung Kingdom of God, di ba kanino ipinapangaral yon? Di ba sa mga Hudyo? Magkaibang aral iyon, Brother Owen. Ito, sagot ko naman sa iyo. Ano sabi ni Apostol Pablo? Maging ako nga o sila, ay gayon ang aming ipinapangaral at gayon ang inyong sinasampalatayanan. Di ba napakalinaw naman po, maging si Apostol Pablo man o ibang nangangaral, Basta't ang kanilang ipinapangaral ay iisa. Malinaw po ba? Kasi iisa din yung sasampalatayanan ng mga Hudyo, ganun din ang ating sasampalatayan, iisa. O sinasabi niyo magkaiba. Ililigaw kayo ng mga ganitong mga nangangaral na mga pastor. Kaya yung mga nagsasabing sila'y pastor, bulaan yun. Kasi nag-iisa namang pastor, si Jesus Christ lang yon. Masaktan na kayo kasi wala kayo sa katotohanan. Ay sinasabi nga ho dito eh. O basahin pa natin sa ibang salin para maging malinaw pa sa atin. Hindi tayo aalis sa unang Korinto 15:11. Tingnan nyo, inilinaw pa ho ito. Kaya nga, walang pagkakaiba kung sila o ako ang nangangaral sa inyo. Ang mahalagay, iisa ang aming ipinapangaral at iyon din ang inyong pinananaligan. Malinaw po ba? Ang mahalagay, iisa ang kanilang ipinapangaral. Ang sabi po ninyo, balikan ko. Yan, magkaiba ang aral sa mga Hudyo at hindi Hudyo. Nagkakamali po kayo at yung pastor na yon, ililigaw po kayo, kaibigan. Kaya po dito sa ating channel, naglilinaw tayo, no? Ini-insist ko po, iisang aral ang sinasabi po ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, yung aral niya, maging iba man ang nangangaral, ang importante, iisa ang kanilang ipinapangaral at iisa yung ating sinasampalatayanan. Kaya huwag po kayong magkamali ng inyong diwa. At yung pastor na yon, bulaan yon. Kasi bakit siya magpapatawag na pastor? Nag-iisa yung pastor, si Jesus Christ. Isinugo ng Ama dito sa mundo para ipangaral ang mabuting balita sa atin, yung ebanghelyo. Iisa po yung ebanghelyo na tatanggapin ng Hudyo at ng hindi Hudyo. Di ba? Yan ang patunay ko po sa inyo mga kapatid. Bakit po? Yan po. Sinasabi pa rin po ni Apostol Pablo para kayo'y matauhan. O ito po, ang sabi ni Apostol Pablo, Roma 10:12. At ang pangakong ito'y para sa lahat dahil walang pagkakaiba ang Hudyo sa hindi Hudyo. Ang Panginoon ay Panginoon ng lahat at pinagpapala niya ng masagana ang lahat ng tumatawag sa Kanya. Di ba't yung mga Hudyo tumatawag sa Panginoon? Maging tayong mga hindi Hudyo, tinatawag na Gentiles, di ba tumatawag din tayo sa Panginoon? Kaya yung Panginoon, iisang aral ang ating tatanggapin. Kaya kung babalikan po natin ito, na tinanggap ng mga Hudyo at ng hindi Hudyo, iisang aral yon mga kapatid. Malinaw po ba? O yan po, balikan ko po. Kaya nga walang pagkakaiba kung sila o ako ang nangangaral sa inyo, ang mahalagay, iisa ang aming ipinapangaral. So malinaw po ba? Kaya po, mali po yung pastor na yung inyong napakinggan. Dinadala kayo sa maling unawa. Dinadala kayo sa kapahamakan. Kaya yung nagpapatawag na pastor, bulaan yun.
Ipapahamak. Ay salamat, napadaan ka. Itinuwid ka ng kasulatan. Binabasa ko ang sagot na para hindi kayo madaya. O ito pa ha, mga kapatid, na kung saan ay may mga ganito pang mga katanong, na kung saan ay nagkakamali pa rin po ito. Basahin natin ito. Magkabukod ang gospel ng mga Hudyo at Hintil. Basahin pa rin natin ito pang mga komentong ito, no? Bigyan din natin ito ng linaw. Sinasabi niya, magkabukod daw yung ebanghelyo ng mga Hudyo at Hintil. Naku po, ito. Maling-mali na naman itong unawa nito. Bakit magkakaiba? Saan mo nabasa na magkaiba? Saan mo napatunayan na magkaiba yung ebanghelyo para sa Hudyo at hindi Hudyo? Napakalinaw naman nating sinabi yan po. Wala na nga pagkakaiba. Kung sila o ako nangangaral sa inyo, ang mahalaga ay isa ang aming ipinapangaral. Yan po ang importante, mga kapatid. At ngayon, bigyan pa natin ng linaw sa banal na kasulatan. Ito pa ho, at magkakaroon tayo ng mga malalalim na discussion para hindi na tayo madaya ng mga ganitong mga nangangaral. Salamat sila at napadaan dito at nabigyan po natin ng sagot do sa mga komento nila. Sabi pa rin po ni Apostol Pablo, tingnan po ninyo ha, si Apostol Pablo nagpapaliwanag sa mga bagay na yan. O basahin pa natin, 1 Korinto 6:9. Hindi ninyo ba alam na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang masasama? Tingnan po ninyo ha. Yung sinasabi po ninyo, balikan natin yung komento ng isa. Itong sinasabi po nitong nagkokomento daw. Yung Kingdom of God ay para lang daw sa mga Hudyo. Ito, binasa natin. Ito bang mga hindi Hudyo? Kausap ni Apostol Pablo kasi ang unang Korinto 6:9, mga hindi Hudyo yan. Ang kausap dito ni Apostol Pablo. O, di ba? Ang sabi ni Apostol Pablo do sa mga hindi Hudyo, hindi nyo ba alam na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang masasama? Kailangan niyo ba ipinapangaral ang kaharian ng Diyos sa mga Hudyo lamang? Pati na rin po sa mga hindi Hudyo. O, tingnan natin ha. Ito ay para sa mga hindi Hudyo. Sabi po dito, huwag kayong palilinlang. O, sabi po do sa mga naging Kristiyano. No? Hudyo ka man o hindi, huwag kang palilinlang. Bakit? Sabi po dito, sapagkat kailan may hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang mga immoral. Nako po, sino po yung mga immoral na yan? Marami yan sa mga Pilipino. Sumasamba sa mga Diyos-Diyusan, mga Pilipino din yan. Nako, sinasabi ko po sa inyo, nangangalunya. Nako, mga Pilipino din ang tinutukoy po dito. Nakikipagrelasyon sa mga kapwa lalaki o babae. Yan, nako, ang dami po mga ganyan sa ating kapwa Pilipino.
Bakla tomboy ay nakikipagrelasyon sa kapwa lalaki, kapwa babae. Magnanakaw. Yan po, naku po, sinasabi ko po sa inyo, napakarami. Hindi lang po sa literal na magnanakaw yung normal na ordinaryong tao, pati na rin po sa bawat iglesia. Dinadaya na, niloloko pa. Bakit po? Ay, pati naman yung pagtatayse hindi na sakop ng kautusan ay gaganapin pa. Malinaw po ba? At yung po'y pagnanakaw na rin po sa mga bawat membro na nakikianib sa bawat iglesia. Sakim, lasenggo, yan, katulad po niyan. Pati po ba sa pagtitipon ay ginagawang literal na alak, ay paiinumin ang mga membro. Yan, mapanlait at mandarambong. Di ba't mga Pilipino halos ganyan ang ugali? Masaktan na po kayo kasi yan ang katotohanan. Kasi ang sinasabi po ninyo, yung Kingdom of God ay para lang sa mga Hudyo. Yan, sinasabi po ninyo yung pinapangaral. Ipinapangaral ni Apostol Pablo, Hudyo man o hindi Hudyo, pati yung biyaya ng Diyos, nagmula nga yung biyaya ng Diyos sa mga Hudyo, bago sasabihin ninyo, para lang sa mga Gentile, sa mga Hentil. Mali po kayo. Yung biyaya ng Diyos na tatanggap, nagmula yan sa mga Hudyo. Tapos tayo din po. Kaya ang una pong tatanggap, mga Hudyo, ganun din po ang mga hindi Hudyo. Alamin natin sa kasulatan. Hindi pala nyo nababasa ito. Kaya salamat, napadaan po kayo sa ating channel. Naglilinaw po tayo. Kaya yung mga kapatid ko sa pananampalataya, pagtibayin nyo, stay tuned kayo sa channel nito, panghawakan niyo ang bawat salita na inyong napapakinggan dito sa ating channel. God's Word, ReadScriptures. Basahin nga natin itong sinasabi po ni Apostol Pablo. Ito mga kapatid, para mabigyan tayo ng pangunawa sa mga kasulatan, yung salitang ebanghelyo na ating pinag-uusapan. Sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, Roma 1:16, sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Yan, napakalinaw po mga kapatid. Kaya po dito sa mga nagkokomento, magkaiba raw ang ebanghelyo. Hindi po magkaiba mga kapatid. Hindi po sasabihin niyo na iba ang ebanghelyo sa mga Hudyo, iba ang ebanghelyo sa mga Hudyo. Katulad po nito mga nagkokomentong ito, o katulad po nito, no, magkabukod ang ebanghelyo, o di ba? Ng mga Hudyo at Hintil. Hindi po ganoon mga kapatid. Nagkakamali sila ng kanilang unawa kasi ang sinusunod nila mga pastor na walang unawa. Ay samantalang ako, ay kung ako ang tatanungin niyo, sino ang pastor ko? Abay, walang iba, si Jesus Christ. Yan ang pastor ko. Kaya binabasa ko ang sagot sa banal na kasulatan. Yan po. Sapagkat hindi ko ikinahiya ang ebanghelyo.
Sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo, gayon din sa mga Grego. Kasi yung Grego, hintil din po yan, mga kapatid. Ay katulad dito, magkabukod daw. Hindi pwedeng ibukod. Iisa yung ebanghelyo na sinasabi ni Apostol Pablo. Balikan natin ano ho. Hindi talaga makakaunawa ang mga taong ito. Kaya nga po, bakit hindi makakaunawa? Kasi ang kanilang unawa, ang layo sa diwa ni Apostol Pablo ang kanilang ipinapangaral. Ito po ano ho, puntahan natin ulit itong talatang ito. Sa unang Korinto 15:11, kaya nga walang pagkakaiba kung sila o ako ang nangangaral sa inyo. Ang mahalagay iisa ang aming ipinapangaral. O di ba? Eh katulad po ninyo, magkabukod daw. Ay, ililigaw talaga kayo ng mga nagko-comment na ito. Pero dito lang po sa channel nito, no? Maliwanag na napapakinggan natin mula sa aral ng Ebanghelyo sa turo ni Kristo. Siya ang ating pastor. Eh katulad nito, iba pala ang pastor nila. Malinaw daw yung sinasabi ng isang pastor yung kanilang pinapakinggan. Eh nako, pastor-pastora lang yun. Tingnan po ninyo. Iiwan din kayo ng pastor na yan. Pero yung pastor na tinutukoy ni Jesus Christ, mga tulisan, mga magnanakaw. Iniiwan yun kapag may dumadating na lobo. Pinababayaan ang mga membro. Tingnan po ninyo, nako, sinasabi ko yan sa inyo hanggat maaga. Iiwan ka rin yan kasi yung aral niya mula sa kanyang sarili, yung mga pastor na yan. Ito po, basahin natin ang sinasabi po ng ating Panginoon Kristo. Hindi siya katulad ng bayarang pastol ng mga tupa, sapagkat ang ganitong tagapagbantay ay tumatakas at iniiwan ang mga tupa kapag nakakita ng asong lobo na paparating. Kaya sinasalakay ng lobo ang mga tupa at nagkakawatak-watak sila. Ganyan ang mga pastor na yan. Pag kayo'y kinawartahan, napakinabangan, darating ang panahon, iiwan kayo niyang mga pastor na yan. Ay si Kristo, ano sabi ni po ni Kristo? Mas maganda yung aking pastor. Hindi siya katulad ng mga pastor na bayaran. Tuloy pa nga natin, gusto ko idagdag lang ito, no? Bago ko ikumpara ang mga pastor sa tunay kong pastor. Sabi pa dito, no? Sa 13 tayo mag-umpisa. Tumakas siya dahil bayaran lang siya at walang malasakit sa mga tupa. Yang ganyang mga pastor na yan, walang malasakit sa tupa. Ito po yung mabuting pastor natin na sinasabi ni Kristo. Yan ho, sa kanyang sarili ho ito. Ano ho, basahin natin. Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin at ang sariling akin ay nakikilala ko. Yan.
Dapat po ganun. Kaya kung kilala mo si Kristo, ikaw ay tupa niya at siya yung iyong pastor at yung pastor na yon, kilala ka niya. Pero kung hindi ka rin sumusunod sa kanyang pamamaraan at utos, hindi ka niya kilala. Hinahayaan ka. Kaya dapat kilalanin mo si Kristo. Yan ang mabuting pastor. Gusto mo ba maging pastor ng buhay mo si Jesus Christ? Tanggapin mo ang mga aral niya mula sa ebanghelyo na itinuturo niya. Ano? Hindi katulad nito, yan, magkaiba daw ang gospel o ebanghelyo. Hindi ganon. Si Kristo pa nagturo, iisa yun, hindi magkabukod. Tandaan po nyo yan, mga kapatid. Kaya yung aking pastor, ito po, malinaw po. Pinagkatiwala kay Apostol Pablo ang ebanghelyo sa Hudyo at hindi Hudyo. Hindi nyo ba nabasa ito, mga kapatid? Ito, pababasa ko po sa inyo, maging doon sa mga kumukontra sa channel nito. Hindi yata nababasa, si Apostol Pablo po ay tinawag sa mga Hudyo at hindi Hudyo. Ito po ipinaliwanag kay Ananias na kung saan ay lingkod ng Panginoon para ipakilala ni Apostol Pablo ang ating Panginoon Kristo sa mga Hudyo at hindi Hudyo. Basahin na nga natin ito. Mga Gawa 9:15, pero sinabi ng Panginoon kay Ananias, lumakad ka dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin para ipakilala niya ako sa mga hindi Hudyo, sa mga Hentil, yung sinasabi po ninyo. Hindi Hudyo, no, ipapakilala ni Apostol Pablo at sa kanilang mga hari, pati na rin sa mga Israelita. Yan, pati sa mga Hudyo. Malinaw po ba? Eh kasi po, ang inyong unawa, binabaluktot ninyo kasi nakikinig kayo sa ibang pastor. Nag-iisa nga yung pastor nagsasabi ng totoo. Si Jesus Christ ang mabuting pastor. O basahin natin. Hindi nyo pa nabasa ito? Nag-iisang pastor po yun. Ito po, basahin natin sa mga sulat po ng mga apostol. Sa Juan 10:11, ako ang mabuting pastor, ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Tingnan po ninyo yung pastor ninyo. Pagdating ng panahon, iiwanan kayo niyan. Ang ating pastor, siya nga po ang babalik dito sa mundo. Kung ikay nananampalataya at sumusunod sa kanyang mga aral, ililigtas ka sa katiyakang kapahamakan. Pagbabalik ni Jesus Christ, ihaharap ka sa Ama. Di ba? Sa pagbabalik niya, matagpuan kang tapat sa paglilingkod sa Kanya. Kaya po mga kaibigan, kung iyan ang inyong paniniwala na magkaiba ang ebanghelyo para sa mga Hudyo at hindi Hudyo, eh di bahala po kayo. Ako, napatunayan ko po. Binasa ko sa kasulatan, kahit po magkaiba po ang nangangaral at nagtuturo, ang importante ay iisa ang kanilang ipinapangaral. Yan po, malinaw po. Ang mahalaga ay iisa ang aming ipinapangaral.
Malinaw po ba mga kapatid? Halit natin para magkaroon tayo ng pananampalataya sa ating inaaral. Eh katulad ng iba, magkaiba raw. Eh samantalang ito, ang mahalagay iisa ang aming ipinapangaral at iyon din ang inyong pinananaligan o sinasampalatayanan. O di ba? Kaya nga po, pinagdidiinan ko, maling-mali ang unawa ninyo. Ikapapahamak po ninyo yan. Napakaraming mga salita ng Diyos na mababasa sa kasulatan, hindi lang kayo nagsasaliksik. At katulad pa ho nito, no, ipapakita ko pa sa inyo. Colosas 3:11, kay Apostol Pablo pa rin po, mga sulat pa rin niya ito. Sa bagong buhay nito, wala nang pagkakaiba ang Hudyo sa hindi Hudyo, ang tuli sa hindi tuli. Eh tayo mga Pilipino, hindi naman tayo supot. Eh katulad ko, tuli ako. Yan, sinasabi ko po sa inyo. Bago sasabihin nyo para do sa mga hindi Hudyo, yung mga hindi tuli, aba, huwag ka namang lalahatin mo na hindi tuli. O baka yung nagtatanong nito, baka ito ay hindi tuli. Ano? O ito pa isa, baka hindi rin ito tuli. <laughs> Ano? Ay nako, huwag na kayo masasaktan kasi huwag niyong ipagpilitan na magkaiba yung ebanghelyo. Ay ang ibig sabihin niyan, hindi ka ba tuli? Kasi sinasabi mo ang hintil, hindi tuli. Kasi yung sinasabi diyan mga Hudyo, tuli, at mga hindi tuli, hindi Hudyo. Di ba po ba? Ngayon mga kapatid, bago po tapusin ang videong ito, no ho, nasa inyo na po ang desisyon kung maniniwala kayo sa sinasabi ko o maniniwala kayo sa mga ganitong mga nagko-comment at sa ibang mga pastor na ang sinasabi nila magkabukod daw yung ebanghelyo at magkaiba yung ebanghelyo na sinasabi. Pero ito lang po ang masasabi ko, sinasabi naman po ni Apostol Pablo sa 1 Korinto 15:11, kaya nga walang pagkakaiba kung sila o ako ang mangaral sa inyo, ang mahalagay iisa ang aming ipinapangaral at iyon din ang inyong pinananaligan o sinasampalatayanan. Malinaw po ba sa atin? Eh, sana huwag masaktan at na sana po huwag po kayo masaktan at nagbigay lang po tayo ng paglilinaw. Pero kung sa inyo ay hindi nyo kayang tanggapin yan, nasa sa inyo na po. Ang importante, nagbibigay po ako ng paliwanag sa mga kaluluwang mapapahamak. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen, hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Hanggang sa muli po, mga kapatid.